Mahigit limang libo at limang daang flood control project ang natapos na at marami pang iba ang kasalukuyang ginagawa sa buong bansa.
Kita kaya doon?
Ang lalim na. Wala, kanina pa nag-alisan yan eh. Alas otso pa yan.
Grabe yun, oh. Ang lalim yan.
So, eh, ito po yung update natin, mga mima, mga sir. Ayan, na-rescue na po lahat ng ating pasahero sa bus. Lahat po sila is ligtas na. Ayan na po, mas lalong lumalim yung baha dito sa Araneta Avenue. Ayan na po, kung makikita nyo po kanina sa live ko, kalahati pa lang po ng bus ang napapasukan ng tubig. So hanggang upuan pa lang po yun. So ngayon, medyo tumaas na po siya. Ayan po. Zoom na zoom na po yan ah. Hindi lang natin masyadong makita kasi may wire dun eh.
Mahigit limang libo at limang daang flood control project ang natapos na at marami pang iba ang kasalukuyang ginagawa sa buong bansa.